Ngayon ay ikukwento ko sa inyo ang isang comedy at adventure na pelikula sa taong 2001 na pinamagatang Bubble Boy. Now sit back and enjoy the story. Isang lalaking nagngangalang Jimmy Livingston ang pinanganak na walang immunity sa katawan. Ang kahit na kaunting mikrobyo ay pwedeng ikamatay niya kaya't kailangan niyang manatiling nakahiwalay at nakatago. Hindi siya pwedeng umuwi sa kanilang bahay hanggat hindi pa siya 4 na taong gulang. Nang siya ay mag-4 na taon, inuwi siya ng kanyang mga magulang gamit ang isang plastic na bula. Hindi niya rin pwedeng hawakan ang kahit na anong bagay hanggat hindi ito nade-decontaminate. Kaya naman, kailangan niyang manatili sa isang plastic na bula para lang siya ay mabuhay. Ang kanyang ina na si Mrs. Livingston ay overprotective sa kanyang anak na si Jimmy. Pati ang kanyang kwarto ay merong malaking bula para siya ay makapaglakad-lakad sa loob. Ang bula ay meron ding nakausling kamay na pwedeng gamitin ng kanyang mga magulang para siya ay mahawakan. Lahat ng kanyang mga laruan ay decontaminated para ito ay ligtas sa kahit anumang uri ng mikrobyong pwedeng makapasok sa loob. Si Jimmy ay nanatili sa loob ng bula sa buong kabataan niya. Ayaw ng kanyang ina na si Mrs. Livingston na siya ay umalis kahit tumanda na. Kaya naman, lahat ng prinsesa sa mga fairy tale na kanyang ikinikwento ay namamatay dahil ang mga ito ay umaalis sa kanilang palasyo. Ito ay upang isipin din ni Jimmy na ikamamatay niya ang pag-alis sa kanilang bahay. Siya rin ay pwedeng manood lang ng iisang channel sa kanyang TV at magbasa ng iisang magazine. Iginiit ng kanyang ina na nag-iisa lang talaga ang TV channel at magazine sa mundo. Ginagamit rin ang mga nakausling kamay ng bula para magupitan at mayakap ang kanyang anak na si Jimmy. Si Mrs. Livingston din ay masyadong makabayan kaya't ang mga itinuturo lang nito sa kanyang anak ay mga makatwirang bagay at pabor sa kanyang plano. Ang hindi alam ni Jimmy, karamihan sa mga itinuturo ng kanyang ina ay hindi totoo at mali. Sa halip na kaawaan, ang mga batang kapitbahay ay pinagtatawanan at kinukutya pa siya. Madalas naman silang itinataboy ng kanyang ina. Isang decontamination system ang ginawa kung saan inilalagay ni Mrs. Livingston ang pagkain ni Jimmy upang patayin ang lahat ng mikrobyo bago ipakain sa anak. Lumipas ang mga taon, si Jimmy ay 16 na taong gulang na at isa ng ganap na binata. Palagi siyang binibigyan ng mga bagong laruan ng kanyang mga magulang para malibang. Nakatanggap siya ng isang electric guitar at masayang gamit-gamitin ito. Isang araw, habang siya ay naglilinis ng salamin, nakita niya ang bagong kapitbahay na babae na si Chloe. Ang dalagang si Chloe ay kasing edad ni Jimmy. Agad siyang nabighani sa dalaga ngunit wala siyang magawa dahil siya ay nakakulong. Higit sa lahat, wala siyang alam tungkol sa pag-ibig o sa babae. Nahalata ng kanyang ina ang pagkahumaling niya kay Chloe at agad na nagkwento tungkol sa isang lalaking namatay dahil humawak sa isang malanding babae. Araw-araw niyang pinapanood sa kanyang bintana si Chloe. Napansin din ni Chloe na lagi siyang pinagmamasdan nito. May nangyayari sa kanyang katawan ngunit hindi niya alam kung ano ito. Isang araw, nagising siyang merong paninigas at siya ay takot na takot dito. Pinalo niya ang kanyang sarili ng isang baseball bat. Napasigaw at namilipit siya sa sobrang sakit. Bigla niyang tinawag ang kanyang ina. Pumasok si Mrs. Livingston. Nabigla sa nakita at sabay na pinabigkas ang panata ng katapatan. Si Chloe ay merong kaibigang laging nagbibiro tungkol kay Jimmy na tinawag nilang Bubble Boy. Wala namang ginagawang masama si Jimmy kaya lagi niya din itong pinagtatanggol.
Isang araw, nagpasya siyang puntahan si Jimmy. Kumatok siya sa pinto at hinayaan namang makapasok ni Mr. Livingston. Siya'y manghang-mangha nang makakita ng plastic na tubo sa buong bahay. Sinundan niya ang tubo at nakarating sa kwarto ni Jimmy. Nasorpresa at kinabahan si Jimmy dahil ito ang kauna-unahang pakikipag-usap niya sa babae bukod sa kanyang ina. Nakipag-usap sa kanya si Chloe at nagpaturo kung paano gamitin ang gitara. Sinubukan siyang turuan ni Jimmy gamit ang nakausling kamay sa bula. Bigla siyang napabigkas ng kanyang panata dahil siya ay tinigasan sa gitna ng pagtuturo. Simula ng araw na yon ay lagi na silang magkasama. Hindi gusto ng kanyang ina ang kanilang pagkakaibigan, subalit wala na siyang nagawa tungkol dito. Puno ng kasiyahan ang pagbanding ng dalawa. Sa kanyang kaarawan, binigyan siya ni Chloe ng isang guinea pig na nasa loob ng isang bola. Nagdala din ito ng bata sa loob ng kanyang kwarto sa araw ng Halloween. Sa gabi ng kaarawan ni Chloe, habang siya ay lasing na lasing, pasikreto siyang pumasok sa kwarto ni Jimmy mula sa bintana. Sinubukan niyang pumasok sa plastic na bula at sinabing matagal na itong gustong makalapit at mahawakan si Jimmy. Pinigilan siya ni Jimmy at ito ay hinimatay sa kalasingan. Sa araw ng prom, pinuntahan niya si Jimmy kasama ang mayabang na boyfriend na si Mark. Nasaktan ng husto si Jimmy sa nalaman. Inalok ni Mark si Jimmy ng sigarilyo, ngunit tumanggi dahil hindi niya alam kung ano ito. Isang gabi, nakita niya mula sa kanyang bintana sina Mark at Chloe habang naghahalikan. Nagselos at labis na nawasak ang kanyang puso. Sa sumunod na araw, pumunta si Chloe sa kwarto ni Jimmy at pinakita ang engagement ring. Nagpropose na sa kanya si Mark at malapit nang ikasal. Ang kanilang kasal ay gaganapin sa Niagara Falls sa katapusan ng linggo. Siya ay pumunta upang ipaalam at itanong kay Jimmy kung sa palagay ba nito ay tama ang kanyang desisyon na piliin si Mark. Disappointed si Jimmy ngunit hindi niya ito ipinahalata at pinakitang walang pakialam sa kasal. Dinalhan niya rin ito ng regalo at inilagay sa decontamination tube, ngunit hindi siya pinansin ni Jimmy. Ibinalik niya ang iniregalong guinea pig at pinaalis si Chloe. Maluhaluhang umalis si Chloe at nagpaalam kay Jimmy. Maya-maya, binuksan ni Jimmy ang binigay na regalo at nakita ang isang snow globe na merong I love you sa loob. Nasurpresa si Jimmy at napasigaw sa pangalan ni Chloe dahil sa pagtaboy niya dito. Nagpasya siyang puntahan ito sa Niagara Falls para pigilan ang kasal. Magdamag niyang ginawa ang isang portable na bula. Matagumpay na natapos at lumabas ng bahay na hindi nagpapaalam sa kanyang magulang. Masaya niyang naranasan ang mga bagay-bagay sa unang pagkakataon. Nakarating siya sa terminal ng bus at humingi ng tiket. Subalit nakalimutang magdala ng pera ni Jimmy at sabay na pinaalis ng mama. Habang balisa, sinubukan niyang lumiban sa kalsada nang siya'y mabundol ng isang mabilis na bus. Siya'y lumipad sa lakas ng pagsalpok ngunit nailigtas ng bulang suot. Ang mga tao sa loob ng bus ay lumabas para alokin siya ng libreng sakay. Tinanggap naman agad ni Jimmy ang alok. Habang sila ay nagkakantahan, napag-alamanan niya na ang mga ito ay miyembro ng isang kulto. Pinagtawanan niya ang mga ito. Tinapon siya papalabas ng bus at iniwan. Ang grupo ng kulto ay nakarating na sa kanilang destinasyon. Ipinahayag ng kanilang leader na isang lalaking nasa loob ng globo ang ipinadala ng Diyos ang magliligtas sa kanila.
Narealize ng grupo na si Jimmy ang tinutukoy ng kanilang leader. Mabilis na umalis para hanapin si Jimmy at palayain sa kanyang bula. Samantala, nakilala ni Jim ang biker na si Slim. Kanyang naikwento na ikakasal na sa iba ang kanyang mahal. Bumilib sa kanya si Slim at nagkwento din tungkol sa kanyang dating kasintahan na may pangalang Wildfire. Inalok niya ng tulong at libreng sakay si Jimmy at pumunta sa Niagara Falls. Habang nasa bahay, nakita ni Mrs. Livingstone na nawawala na ang anak na si Jimmy. Si Mrs. Livingstone kasama ang asawa ay nagpasyang hanapin si Jimmy. Sina Jimmy at Slim ay napadaan sa Las Vegas at nagpasyang magpahinga dito. Nagsaya sila ng husto sa loob ng isang kasino. Ngunit meron na lang siyang 2 araw para pigilan ang kasal. Dahil dito, iniwan niya si Slim at ninakaw ang isang scooter. Hinanap ni Slim ang nawawalang kaibigan at doon nakita ang kutong nagtapon kay Jimmy. Hinabol niya ang mga ito subalit bumalik para sirain ang kanyang motor. Makalipas ang ilang oras na paghahanap, silang tatlo ay hindi inaasahang nagkasabay sa kalsada. Sinubukan siyang pigilan ng mga magulang sa pagtakas. Dahil sa pagmamadali, si Jimmy ay nasalpok sa harapan ng kotse pero maswerteng tumalbog papasok sa umaandar na tren. Natakasan niya ang kanyang ina ngunit natrap kasama ang mga talent ng isang freak show. Ang mga kakaibang tao ay nagkwento tungkol sa pagkulong sa kanila ng malupit na boss na si Dr. Freaks. Nakilala ni Jimmy si Dr. Freaks na nagkataong isang unano. Pinagtawanan niya ito ngunit siya ay pinagpapalo. Aksidente niyang napatalsik ang unano gamit ang bula at pinalaya ang mga kakaibang tao. Nagpatuloy siya sa paglalakbay papuntang Niagara Falls. Ngunit wala na siyang mabilis na masasakyan kaya siya ay pumunta sa isang restaurant para humingi ng libreng sakay sa mga tao. Isang grupo ng pulis ang makikitang binubuli ang lalaking nagngangalang Pushpop. Nang sinabi ni Jimmy sa mga pulis na wala siyang immunity, ipinalagay nilang may nakakahawang sakit ito at nagmadaling lumabas sa lugar. Ang restauran ay nasunog dahil sa kaguluhan. Inalok ni Pushpop ng libreng sakay si Jimmy at pumayag ding dalhin siya sa Niagara Falls. Sa kung saan, inabutan ni Mrs. Livingstone si Dr. Fritz at kinuwento ng unano na si Jimmy ay papuntang Niagara Falls. Ito ay galit na galit na tumawag kay Chloe na siyang dahilan ng pagtakas ni Jimmy. Habang siya'y nakikipag-usap kay Dr. Fritz, ang mga kakaibang tao ay ninakaw ang kanyang kotse. Habang papunta sa kanilang destinasyon, aksidente nilang nasagasaan ang isang baka sa gitna ng kalsada. Si Pushpop ay nabahala dahil ang baka sa kanyang relihiyon ay simbolo ng Diyos. Dahil siya ay naniniwala lang sa mga itinuro ng ina, sinabi ni Jimmy kay Pushpop na huwad ang kanyang relihiyon. Nasaktan si Pushpop sa narinig. Pinaalis niya si Jimmy pero pinabaunan ng isang ice cream. Sarap na sarap si Jimmy dahil sa ito ang unang beses na makakain ng ice cream. Nagkakilala si Slim at si Pushpop at nagpasyang hanapin si Jimmy. Nang siya'y makarating sa New York, sumali siya sa isang paligsahan at nanalo ng $500. Humingi siya ng libreng sakay sa matandang lalaki na nagngangalang Pipi at pinambayad ang nakuhang premyo. Habang nasa biyahe, nagkwentuhan sila at nalaman na si Pipi ay may kambal na lalaki na may pangalang Papi.
Nagising si Jimmy ng sumunod na araw at nabilib sa pagmamaneho ng walang pahingang si Pipi. Mabilis niyang napagtanto na si Pipi ay wala ng buhay at ang kanilang sinasakyan ay sumalpok sa isang billboard. Ang hindi niya alam, si Pipi pala ay natutulog lang. Pumasok si Jimmy sa isang grocery store at tinawagan si Chloe. Si Mark ang sumagot ng kanyang tawag at sinabing sumuko na dahil ikakasal na siya kay Chloe. Pinanghinaan siya ng loob at nawala na ng pag-asa, kaya naman tinawagan ng kanyang ina para kunin na siya. Siya ay pinuntahan ng kanyang mga magulang at ipinasok sa loob ng kotse. Pumunta saglit sa banyo si Mrs. Livingston. Kinumusta ni Mr. Livingston ang kanyang naramdaman nang siya'y makalabas sa unang pagkakataon. Pinayuhan siya ng kanyang ama na huwag sumuko hanggat hindi nakukuha ang gusto. Sinunod ni Jimmy ang payo at mabilis na tumakbo para itigil ang kasal. Nakita ito ni Mrs. Livingston at hinabol siya gamit ang kotse. Sabay na dumating ang grupo ng kulto para kunin si Jimmy. Si Slim kasama ang mga kaibigang biker at si Pushpop ay nakipagpaligsahan din para kunin siya. Silang lahat ay tumatakbo sa paradahan ng eroplano. Isang eroplano ang nag-take off at nakasakay dito si Jimmy. Pagkatapos ng habulan, biglang nakita ni Slim ang dating kasintahan na si Mrs. Livingston na tinawag niyang Wildfire. Lumipad si Jimmy papuntang Niagara Falls sakay ng eroplanong minamaneho ng pilotong si Papi, ang kambal ni Pipi. Ngunit ang eroplano ay biglang bumagsak at nawala ng kontrol dahilan ng pagkahulog ni Jimmy sa rumaragasang talon. Buti na lang hindi siya nalunod dahil sa suot-suot na bula. Nagawa niyang makaalis sa tubig at nagmadaling tumakbo papunta sa simbahan. Kailangan niyang makarating sa oras bago mahuli ang lahat. Habang si Chloe at si Mark ay nagpapalitan ng pangako sa isa't isa, biglang pumasok si Jimmy at sinabi ang nararamdaman kay Chloe. Dahil sa ito ay huling pagkakataon para himukin si Chloe, inilagay niya ang kanyang buhay sa panganib at pinunit ang kanyang bula. Ginawa niya ito upang ipahiwatig ang totoong nararamdaman sa dalaga at para mahalikan si Chloe. Subalit pagkatapos nito ay bigla siyang hinimatay. Sinubukan siyang gisingin ni Chloe at ang kanyang mga magulang ay nag-aalalang pumasok sa simbahan. Habang si Mrs. Livingston ay nagdadalamhati sa pagkamatay ng kanyang anak, hinimok siya ng kanyang asawa na sabihin sa lahat ang katotohanan. Ibinunyag nito na wala ng sakit si Jimmy simula nang ito'y mag-4 na taong gulang na. Biglang napabangon si Jimmy sa narinig. Ang kanyang ina ay nagsinungaling para lang maprotektahan ang kanyang anak sa mga masasamang tao. Nabigla si Jimmy at mabilis nitong napatawad ang ina. Niyakap niya si Chloe habang ang lahat sa simbahan ay nagpapalakpakan. Pagkatapos ng ilang buwan, sina Jimmy at Chloe ay nagpakasal na. Lahat ng mga nakilala niya sa kanyang paglalakbay ay inimbitahan at nandoon sa kasal. Si Mrs. Livingston, Slim at si Mr. Livingston ay magkakabati na. Sa katapusan ng kwento, makikita natin si Jimmy at si Chloe ay nakasakay sa kotse papunta sa kanilang honeymoon.